Kumuha naman tayo ng assessment o pagsusuri sa seguridad nitong Semana Santa. Kaugnay niyan, makakausap natin sa linya ng telepono si Police Colonel Jean Fajardo, ang tagapagsalita ng PNP. Magandang gabi po, Colonel Fajardo.
Magandang gabi po, sir.
Yes, Colonel, sa Alan po ito, live po tayo sa Ulat Bayan Weekend. So far, ano pong assessment ng PNP sa Holy Week?
Sa ngayon po, sir, ay naging mapayapa naman po pangkalahatan ang naging observance po ng ating Semana Santa, bagamat may mga naitala po tayo na mga Holy Week related incidents, but overall po, generally peaceful naman po so far.
Pakilinaw nga yun, Colonel, yung mga naitalang mga iba't ibang incidents. Ano-ano po ito?
Magmula po nung magsimula po tayo ng monitoring natin, sir, noong March 25 hanggang 3 p.m. today, ay may naitala na po tayo na 69 na Holy Week related incidents. At karamihan po dyan, particularly 39 drowning incidents po yung ating naitala. Samantalang 12 vehicular accidents din po yung ating na-record. Meron po tayong tatlong theft, isang physical injury, meron po tayong limang kaso ng acts of lasciviousness, may apat po tayong robbery, at may dalawa po tayong sunog na na-record, at yung tatlo pa po ay yung tigi-tigisa po yung frustrated homicide, yung disobedience to agent of persons in authority po. So all in all po, nasa 69 po lahat ang naitala nating Holy Week related incidents po.
Colonel, madalas tuwing Holy Week itong pagkalunod. May datos po ba na updated ang PNP hinggil dito?
Kung ikukumpara po natin itong 39 na drowning incidents na naitala po natin, ay mas mababa po ito kumpara sa 63 na drowning incidents po natin na naitala noong 2023 po. Subalit nakakalungkot na despite yung ating paalala, patuloy na paalala sa ating mga kababayan na mag-ingat po, ay nakapagtala pa rin po tayo ng 39 incidents po.
Colonel, ang PNP ba ay naka-heightened alert pa rin hanggang sa ngayon?
Yes po, yung ating pong heightened alert level status ay tatagal po hanggang bukas po, April 1.
Colonel, paalala na lang po sa ating mga kababayan, sa publiko, lalo na yung mga pabalik pa lang dito sa Metro Manila mula sa bakasyon.
Yes sir, patuloy po tayo nagpapaalala sa mga kababayan po natin, lalong-lalo na po yung magbabiyahe pabalik po ng Metro Manila, ay dagdagan niyo po ng mahabang pasensya dahil expectin niyo po na base po sa ating monitoring ay medyo mabagal na po yung takbo ng ating mga sasakyan sa mga pangunahing kalsada, pati na rin po sa seaports and airports ay maging mahinahon po tayo sa ating pagmamaneho. Huwag po tayong magmaneho ng pagod at puyat at lalong nakainom para iwas disgrasya po. At doon pa rin po sa patuloy po na Na ini-enjoy pa po yung extended vacation. Mag-ingat po tayo, lalong-lalo na po yung may mga kasamang bata na lumalangoy po sa mga magaganda po natin mga beaches at mga ilog po. Ingatan po natin ang ating mga maliliit na anak dahil base ito po sa tala ng natala po natin ay may mga as young as 4, 5, and 6 years old po nga naging biktima po ng pagkalunod. So wag po natin pabayaan po yung ating maliliit na anak.
Okay, so with that, maraming salamat po sa inyong oras, Police Colonel Jean Fajardo, ang tagapagsalita ng Philippine National Police.
Thank you, sir.